Hapon guys. Hey guys, magandang umaga guys. Magbaba tayo ngayon guys sa bangka guys kasi mag simula na ang low tide guys. Ito guys, baka hindi na natin mababa ang bangka natin. Baba na natin ngayon guys kasi wala kaming, hindi kami dami ang magbaba guys. Mahirapan kami kung kami la sa misis ko, kami lang sa misis ko kasi mabigat ito. Mabuti mayroon pang dagat guys, so hindi masyado mahirapan guys. At pagkatapos nito pagbaba sa bangka guys, maghanap ako ng pampain namin guys. Ito mayroon akong sibot guys para mag ano maghanap ng hipon. Pati itong sudsud guys, ito. Itong itim ang kulay. Magsudsud ako dyan guys. Dyan lang ako maghanap ng pampain namin guys. Uh, may hipon siguro dito dyan. Hapon dito kami nakabili. Mayroong nagsudsud dito. At hindi ako nagsudsud hapon. At ngayon ako, ako nang magsudsud guys. Upang makapain tayo guys. Pagkatapos magsagwan lang kami guys ngayon. Punta, punta din kami ngayon sa Payaw guys. Doon kami mag, mag ano manghuli ng isda sa payaw natin guys. Andun sa uh, gitna guys. Mula dito sa tinatayuan ko at sa kabilang bundok, nandyan sa gitna guys, sa dagat, nandyan ang payaw natin guys. Um, doon kami mangisda ngayon. At sige guys, dito lang muna guys, ka, kasi magbaba pa kami sa bangka guys. Sana magpahuli ngayon ang isda guys, upang makadami tayo. Uh, dito lang muna guys, kasi maghanap ako ng pampain. Sige guys, ingat kayo palagi guys.
A few moments later.
Hello guys, magandang umaga guys. Papunta na tayo guys sa payaw natin guys. Nagsagwan lang kami guys. Mabuti na lang guys kay walang alon. Oh. Ano guys oh. Ah, linaw ang dagat guys. Sagwan lang palagi guys. Timing lang natin guys na hindi subasko. Pag subasko guys, pag malalaking alon guys, hindi tayo makapunta dito guys. Kasi hindi tayo makakapatakbo sa bangka. Magsagwan lang kung madlos. Ito guys, sagwan lang tayo guys kasi linaw ang dagat guys. O, dito lang muna guys. Mamaya na lang ako mag-update muli. Sige guys, ingat kayo guys.
Two hours later.
Guys, magandang hapon guys. Uwi na lang tayo guys kasi malakas ng ulan guys oh. May unos yata guys oh. Hindi na makita ang tabi. Hindi na makita guys. Uwi na lang tayo guys. Wala ra ba tayong makina guys? Magsagwan lang. At mamaya na lang guys pagdating doon guys kasi malakas ng ulan. Basa ang kamera. Sige guys. Bye bye guys. Mamaya na lang pagdating sa bahay.
A few moments later.
Hello guys, magandang hapon guys. Ito ang huli namin ngayon guys. Doon kami sa payaw natin. Ito lang guys oh, walong pinggan guys. Halo-halo lang lahat guys. Oh, halo-halo lang. Oh, ito lang ang hindi, hindi halo. Pati ito. Ito, tatlo. Ang hindi halo. Ito guys, halo-halo guys. Ito. Walong pinggan lahat lang guys. Okay guys, dito lang muna guys. Bukas na naman ulit guys. Mag video at maraming salamat guys sa paglantaw sa aking mga videos araw-araw. Maraming salamat sa inyo guys sa inyong pagsuporta. Sana na hindi kayo magsawa guys. Guys, bye bye guys.